Hindi naging hadlang ang masamang panahon sa pangangaral ng salita ng Diyos sa Maypajo, Caloocan. Sa kabila ng bagyo, 13 katao ang nagpabautismo bilang patunay ng kanilang pagtanggap kay Kristo. Tunay ngang walang unos ang makakapigil sa kaligtasang iniaalok ng Diyos. Para sa Balita May Pag-asa, narito si Myra Jeam Tañedo.
Sa kabila ng halos 2 linggong malakas na pag-ulan at pagbaha, hindi natinag ang Maypajo Mission Group sa pagtupad sa layunin ng Harvest 2025 Evangelism sa pangunguna ng kanilang iglesia, ang Caloocan Center Adventist Church. Mula July 14 hanggang July 24, buong tapang nilang inanyayahan ang mga kapitbahay at kaibigan upang makinig ng mensahe ng pag-asa mula sa salita ng Diyos. At sa kabila ng hindi magandang panahon, isang makasaysayang pangyayari ang isinagawa noong July 25 kung saan 13 katao ang tumanggap kay Kristo. Para sa mga leader tulad ni Brother Edwin de la Cruz at Brother Joey Keith, ang tagumpay ng evangelism ay patunay ng pagkilos ng Diyos sa kabila ng mga pagsubok. Sa kabila ng pag-ulan at pagbaha, muling napatunayan na sa pamamagitan ng panalangin, pagkakaisa at tapat na paglilingkod, ang misyon ay patuloy na nagbubunga para sa kaluwalhatian ng Diyos. Layunin maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Myra Jeam Tañedo nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.